Good morning mga ka-LP, kumusta kayo? So sa mga nais pong manood, manood kayo at may aral kayo mapupulot dito. Sa mga feeling naman na hindi na kailangan, eh, okay lang po. At ito po ay isang, may nabasa lang po kasi ako sa ating group na kailangan kong pagtuunan ng pansin. Kasi ito ay regarding dun sa proseso ng pagtatanim ng LongPing. Ay, LongPing, sorry, sorry, wala na palang LongPing. LP variety. Ano po? Nakita po natin kasi na yung ibang mga comment is sinasabi obsolete daw yung technology na 1 to 2 na seedlings ang gagamitin sa spacing na 20 by 20 or 18 by 20. Unang-una, sasabihin ko po sa inyo, yan pong system na yan ay pinag-aralan mabuti. At lahat po halos ng distancing ay sinubukan ng research ng isang kumpanya o kahit ng LPO nung iba. At yan po ang optimum na ano. So sana lang yung mga iba na nakakabasa eh hindi po maimpluwensyahan. Ano po? Hindi po natin pwedeng sabihin obsolete yung distancing na 20 by 20 or 18 by 20 sa hybrid. Okay. Okay. Alam niyo mga ka-LP, ang nagiging problema, matagal na ako nag-oobserba, ang nagiging problema nyo, hindi yung isa hanggang dalawa. Yan po, proven na po yan. Pagka 1 to 2, given all favorable circumstances, yung 1 to 2 seedlings per hill ay enough po para umani ka ng 10 tons. Ano po? At enough din yan para magkaroon ka ng optimum tillers required para umani ka. Ang sinasabi ng iba, eh, hindi daw kasi nagsusuwi. Alam nyo kung bakit? Ito observation ko sa inyo. Ang mga hindi nakakapagpasuwi ng kanilang mga tanim ay yung mga farmers na hindi sinusunod o ayaw sundin yung sistema. Ano po? Unang-unang pagkakamali ni farmer na nakikita natin dyan is yung distancing na nire-require. Ano po? At pangalawa, nag-uumpisa yan sa punlaan, mga ka-LP. Bakit? Kasi ang problema nyo, lagi, lumalampas kayo karamihan, siguro 80 to 85% ng nagtatanim ng LP variety, ilampas na ng 21, usually 22, 23, 24, 25, 26 days na itinatanim. O, ito tatandaan nyo ha.
Yung panahon po na 22, 23, 24, 25, 26, hanggang 30 days, hanggang 35 days. Yan po yung tillering stage ng inyong variety. Kalakasang magsuwi po niyan. Kaya nga, ang inirerekomenda natin ay 18 days pa lang, mai-transplant nyo na yung inyong mga binhi o punla. Para po, nakarecover na siya pagdating ng maximum tillering stage niya. So magsusuwi po yan ng magsusuwi na maayos kung tama lahat ang nakalagay sa inyong lupa. Like fertilizer, favorable na kondisyon, yung wet and drying, wetting and drying method na ginagawa. Pero kung ang inyong punla ay napatanda nyo, let's say, naging ginawa nyo 24 days, 25 days, eh huwag kayong mag-expect na makukuha nyo pa rin yung maximum tillers na kayang ibigay ng variety. Ano po? Kasi, during the time na dapat ay nagsusuwi siya ng kainaman, eh, yung time na yon ginagamit niya para mag-recover sa stress, sa pagkakabunot. Ano po? Yan ang tatandaan po ninyo. Ngayon, bakit? Kasi ang problema ng iba, ito po, number one na, uulitin uli natin. Ang problema ng iba, kulang pa daw sa height. Kulang sa tangkad yung inyong punla. Kaya hindi nila mailipat ng 18 days. Ano ba? Yan ang number one na problema nila. Yun ang reason. O kaya, yung buhol ng tao, wala daw magtatanim. So, hindi ko na po kayang kontrolin yon. Hindi na po natin kayang kontrolin yon. Yung buhol ng tao, kung kailan sila magtatanim. Ano po? Pero, yung pagpapatangkad ng inyong punla na kaya nating kontrolin at kaya nating ayusin, doon tayo mag-focus. Yung iba naman, ang problema, matangkad nga, malambot naman yung punla, kaya pinapatigas pa nila, hindi nila mai-transplant. Okay? Oh. Yan ang nagiging problema. Ganito ngayon ang gagawin natin. Kung mababasa nyo po, nandyan naman sa programa ng LP Varieties, yung sistema ng pagpupunla, at uulitin po natin ulit, ipapaalala natin sa ating mga magsasaka na kung gusto nyong magkasya at makuha ang optimum performance ng 15 to 18 kilos na binhi para sa isang ektarya, kaya po ng iba eh. Bakit hindi nyo kaya? Kasi kung ginawa nyo yan na 30 kilos, na katulad ng sinasabi ng iba, nagagamit ng 5, 4 to 5 na puno sa isang hill, eh, magastos na po sa binhi yan. Aabot ka na ng 10,000 mahigit sa isang ektarya, binhi pa lang. Ano po? Eh, ngayon, Ang kailangan lang natin gawin, dapat pagdating ng 18 days, kung kaya nyo nga 16 days i-transplant, i-transplant nyo ng 16 days eh. Ang kailangan lang po niyan, ayusin ninyo yung pagpupunla. Unang-una, kailangan maluwang ang punlaan. Ano po? Kasi kung makipot yung punlaan ninyo, eh talaga pong hindi gaanong lalaki yan or payat at malambot ang mga dahon ng inyong o puno ng inyong punla. Bakit? Kasi yung nutrient competition masyadong mataas. Dahil makapal sila, yung population density nila per square meter, eh napakadami nila doon para mag-aagaw-agaw sa sustansya na nasa lupa. Kaya nga po inirerekomenda natin 400 to 500. Sabi nga ng kumpanya, 400 square meter eh. Ako, nirerekomenda ko pa 400 to 500. So, bakit? Kasi pag malalayo yung punla mo, mabilis lalaki yan. Ano po? Pag malayo yung distancing ng punla, mabilis lumaki yan. Mataba yung puno, matigas yung puno. So, pupwede nyo siyang i-transplant within 18 days. Doon kalimitan nagkakamali kasi sinabi ng yung 15 kilos, gumawa ka ng punlaan mo na 400 square meter. E ngayon, ang ginawa mo, nagdagdag ka ng binhi, ginawa mong 18 kilos yung binhi mo, pero 400 square meter pa rin yung punlaan mo. Hindi ho ganon. Kailangan luwangan mo uli yung punlaan mo kasi nagdagdag ka ng binhi. O, naintindihan na po ninyo. Para po yung puno mataba pag i-transplant, hindi kayo aabot ng 24, hindi kayo aabot ng 25, 26 days. Saka kayo magreklamo na yung isa, dalawang tuldos na nilagay ninyo, eh hindi nagsuwi. Kasi nga po, during the time na binunot nyo siya, nung 26 days, it will take 1 week para mag-recover yan. Eh, imbes na mag-recover, ang una po niyang gagawin, instead na magsuwi, stabilize muna niya yung system niya. Di po ba? Oh, yun. Eh ngayon, kung maaga mo siyang binunot, naka-stabilize na siya pagdating ng tillering stage, maximum tillering stage, stabilize na yung buong system niya. Wala siyang gagawin kundi magsuwi ng magsuwi ng magsuwi. Kaya hindi ako naniniwala dun sa post ng isa dyan na obsolete na yung 1 to 2 plant per hill na sistema. Hindi ho ganun yun, hindi ho ganun. Ang nagiging pagkakamali na nakikita ko ng 85% ng farmer natin na nagtatanim ng hybrid is yung punlaan pa lang kulang. Sinabi ng 400 eh, gagawin nila 300 lang eh. O kaya 400 ngayon punlaan, 21 kilos naman inilagay. Kasi ang tinitingnan dyan, yung population density per square inch o per square meter.
Para yung nutrient competition ng bawat puno eh pantay, hindi ganong masagad yung capacity to supply ng lupa, hindi masagad. Subukan nyo pong gawin yung sinasabi ko. Tingnan nyo. Magta-transplant kayo 18 days, pwede na. Luwangan nyo yung punlaan, bigay nyo yung tamang pataba. At siyempre, yung ginagawa nyo kasi, huwag kayo naniniwala sa sinasabi na mahirap bunutin pag triple 14 yung ano. Maglagay kasi kayo ng triple 14 sa punlaan ninyo. Yun yung ipambasal ninyo. Yun yung tinuturo kong practice sa mga farmer ko, mga kaibigan natin. Magsabog ng triple 14 sa 0 day. Bakit? Kasi complete yun eh, mayroong NPK. Yung potassium po kasi nagpapatigas ng puno ng punlayan. Ngayon, kung sulfate lang ang inilagay mo o urea lang ang inilagay mo, huwag mong expectin natitigas yung puno ng halaman mo. Lalo na kung sinunog mo pa yung pasyok ng mga palay mo na pinag-anihan mo, isinunog mo pa, eh wala nang potassium yung lupa mo. Di ba? Ganun lang kasimple yun. Kaya, itry nyo po mga ka-LP na ayusin nyo yung punlaan. Doon mag-uumpisa yan sa punlaan. Luwangan nyo yung punlaan nyo. Siguraduhin nyo na kung kaya ay 80 square meter to 100 square meter per pack. Kung 5 pack ang gagamitin mo, 80 times 5, 400, di ba? 80 square meter. So kung 6 na pack, o di 480 square meter ang gagamitin mong punlaan. Pag 7 pack, ay di 560 square meter ang punlaan mo. Siguraduhin yung masunod nyo yung luwang ng punlaan, sisiguraduhin ko sa inyo yung inyong punla ay kayang i-transplant ng 15 days. Kasi doon lagi nagkakamali. Pag na-late ka kasi ng transplant, hindi na gaano magsusuwi yan. Hindi na gaano magsusuwi. Ano po? So, ulitin natin ha. Huwag kayo maniniwala doon sa sinasabi ng iba dyan na obsolete na yung 1 to 2 plant per hill. Hindi ho obsolete yon. Ang kailangan nyo lang ayusin, may transplant nyo dapat yung punla nyo ng mas maaga. Which is, kung po pwede, 18 days to 21 days, nandyan lang. Huwag kayong lalampas dyan. Pag nag-umpisa kang lumampas yan, every day na nadadagdag, na lumalampas ka sa 18 days, kada araw na nadadagdag, isipin mo nababawasan ka ng suwi. O yung distancing naman na 20 by 20, okay din po yun. Okay din yun kung bata yung inyong punla. Pero kung matanda na, huwag ka nang mag 20 by 20. O, tandaan nyo ulit itong isang tip ah. Pag ang punla nyo ay 18 days, pwede yung 20 by 20 distancing. Pero pag yung punla nyo, eh, Tumanda o lumampas na, naging 24, 25 days, 26 days, huwag mo nang sundin yung 20 by 20 using 1 to 2 hills. Gawin mo ng 16 by 16. O kung ano naman, dagdagan mo, gawin mo ng 3 to 4 na puno sa isang hill using that distancing pa rin. Oh, kasi ang purpose ng distancing kasi yung equal distribution ng sunlight at saka yung equal at optimum provision ng nutrients sa lupa na hindi naman sila nag-aagawan yung population density nila per square meter or per square inch, per square foot. Yun ang dalawang factor na kinoconsider dyan sa distancing. Yung airflow sa palayan mo, isa. Pangalawa, yung sunlight distribution. Pagka tag-ulan, mas masinsin, hindi pwede. O, tandaan nyo ha, baka sabihin nyo, kailangan pagka magtag-ulan, medyo iluwang nyo lalo. Bakit? Kasi nga, kakaunti yung sunlight pagdating ng tag-ulan. Pag tag-araw, pwede mong isinsin ng konti. Kasi marami yung araw. Mahaba yung time na mayroong araw at araw-araw na mayroong araw. Ang gulo, ano? Pero pag tag-ulan, siyempre, minsan dalawang araw lang, ay dalawang oras lang aaraw sa isang maghapon.